So ayan guys, update tayo dito sa Barangay 313 at ito na ngayon ang kalalagayan ng Barangay Hall sa 313, guys. Ito na pala ang itsura niya, oh. At half day lang yung ating mga demolition team. Ayan oh. So ibinababa nila yung scaffolding, guys. Yan. At yun. So ganito ang itsura. Tara, akyat tayo sa taas. Medyo delikado na, no? Kasi wala nang harang. Konting dulas lang natin dito ay nakaw, siguradong meron tayong kalalagyan. Yun. Half day lang? <laughs> Half day lang sila, guys. So dito sa ano, third floor, malinis paano pa, hindi pa siya butas kasi ito yung nire-reserve nila para maano, para pagka giniba nila itong fourth floor, ayan oh, ito dito butas na oh. Ayan. Kaya tumigil sila guys kasi hindi sila makagawa, kailangan kasi unahin talaga yung ano, yung ibabaw, yung itaas. Ayan oh. So ito na yung ano, fourth floor. So butas-butas na guys oh. Ayan. So ito na yung itsura. Tapos yung school puno ng ano, oh, puno ng mga debris. Yun. So yung ating mga demolition team ay uuwi na. Half day lang yan. Half day lang daw sila guys. So sumaglit lang tayo ng video para makita natin kung ano nang itsura. So ayan na guys yung itsura.
Ayan. Ito na. Madulas, guys. So, ayan na yung itsura. So, dahan-dahan tayo. Baka tayo ay magtuloy-tuloy. Yun, nako. Medyo may pagka, ano, no? Baka madulas tayo dito, guys. Dire-diretso tayo sa... <laughs> Ayan. So, yan ang itsura, oh. Ayan na sila, guys. So, ito'y uwian na. Dahil merong bagyo. Imagine mo, kahit bumabagyo, ano, di ba? Eh, nag-half day pa sila. Parang pinipilit nilang tapusin talaga, pero hindi po pwede, guys. Gawa ng masama na talaga ang panahon. Ganyan, oh. Oh. Uy. Bakbak na. So yan guys, ano, bali masama nga po ang panahon kaya yung mga demolition team ay nag-uwi na. So back out na, back out na. Monday na lang daw, sa Monday. Ayan guys, oh.
At siyempre, walang pasok ang school dahil Sabado. Sabado na, may bagyo pa. Shout out po! Ako na lang ang natira dito, guys. Si Yabagiz na lang, Yabag TV na lang ang ano. Si Yabagiz na lang ang matira, ang matibay. Yun. Sa Barangay 313. Barangay 313 po, Barangay Hall, pinademolish ni Yorme. Maulan, maulan. Yon, kaya nag-uwian na po yung ating mga demolition team ay madulas na po at hindi nila kakayanin yung ulan.